Yan, ah, uh, Mami Oli at Daddy Brian, mega love shoutout po. Ayun, ah, uh, hanapin po namin si Lolo Itoy. Nandito na po sa biyahe ni Kuya Au. Traffic, traffic. Traffic po na talo. Bagay, magkakadilim po. Ayun, shoutout po Mami Oli in Canada and Daddy Brian ng Canada. Hanapin po namin si Lolo Itoy kung sana matagpuan namin sa tinihan niya para maisaayos na po si Lolo Itoy at malaman ang kwento. Update po namin kayo maya maya. Ayan, Mami Oli, wala na naman si Lolo Itoy. Siguro gawin muna tayo kay... Tayo gagawin. Siguro, Mami Oli, punta muna kami kay Mami Connie para malakad ngayong araw na to si Lolo Itoy. Wala. Shout out po. Nahanap namin sa lansangan si Lolo Itoy. Wala po sa kanyang munting barong-barong. Punta muna kami kay Mami Connie. Baka doon napadaan. Sana makita po namin ngayong maghapon.
Ikaw na humawak habang kinakausap mo.
Ayan, ah. Uh, Alino ba? Ayan.
Hindi, ito. Ah.
Ayan, ah. Uh, Mami Oli, natagpuan na rin namin si... Dalawang beses na kami nanggaling
Tatay Itoy.
Oh, salamat po, Mami Oli, na at nagpunta po sila rito.
dito.
Ako po ang naalala <laughs> nila.
O, lipat tayo ng venue.
O, sa po,
Saan?
Diyan na lang, diyan na lang.
Ah, kaya lang eh, hindi na...
Sa bypass.
Uh, para maliwanag doon.
Maliwanag.
Oh.
sa bypass po, sa Ampuron.
Doon sa may parisan ko.
Paresan.
Uh,
Kaya lang sarado eh. <laughs>
Eh, kaila, nakapambabae kaya yata ng damit.
eh, kuwan lang po ire. Eh,
Pantulog.
pantulog lang po ire.
Ah, kailan ka namin po pwedeng makausap na
Okay na yan. Bukas.
Eh, bukas po, hindi po ako aalis.
bukas?
Opo.
Eh, kasi hinihintay ni...
Madilim eh. Madilim eh.
Saan tayo magkikita bukas?
Doon lang kay ano.
Doon kay Ate Rose, sa,
Ah, kay Mami Connie, eh, busy din yun. Nag-aaral kasi yun eh.
doon sa may patubig para magkausap tayo. Ganun. Kuwan natin.
Okay lang ba na hahanap doon sa mga anak mo, nasa yung mga anak mo, paano nang
Eh, sila po sa una, Eh, kanya-kanya po na silang pamilya. Hindi, hindi po yung pwede po ron eh.
Hindi tayo doon po pwedeng mag-vlog. Eh, saan tayo po pwedeng mag-ano kaya?
Kasi, eh, kasi po, nasa out po ako. Siyempre po, may mga pamilya na yun. Eh, hindi pare-pareho ugali. Ganun, hindi pare-pareho ang kwan. Kaya,
Kumain ka naman na. Galing kami dalawang beses na rito eh.
opo.
Uh, kumain ka naman na.
Eh, naghapunan na po ako, nagluluto. Naghapunan kanina, nagluluto ako ng kanin, saing po ako.
Hmm. Eh, saan ka nagtitinda?
Dahil kanina po, galing po ako ng pulo.
Sa pulo. Dahil dalawang beses na kami, pangatlo na namin balik to.
Oh, salamat po at nagkita-kita po tayo, nagka, nagkasama-sama po tayo.
Eh, hindi ka naman namin matag... Hindi naman kita matagpuan.
Habang buhay po ay magkakasama tayo. Sana po eh, si Mami Connie, eh, naalala ko po siya po ang,
Hmm. Si Mami Oli yung taga Canada na tutulong sana sa'yo.
opo, eh, papasalamat po ako. Ako po eh, binigyan po nila ng bisikleta.
Hindi, i- ano nga aayusin natin? Ano, ano ba yung mga sira niya?
O, opo. Eh, yung pong gulong, sira na.
Ano, panlabas, panloob?
Panlabas po at panlaob.
Ah, sira ng parehas.
Sira na po. Lahat po yung tatlo, wala na po.
Ah, dapat naipagawa natin kanina yon kung nakita ka namin.
<laughs> Saan po pa kayo palagi naglalagay? Eh, hinahanap ko rin po kayo. Naalala ko po kayo.
Ah, sa Pambuan ako.
Saan po sa Pambuan doon?
Eh, sa Puro four.
Ah, puro kwatro.
Huwag niyo na akong hahanapin at
Hmm.
Kami lang hahanap sa'yo.
<laughs> kami na lang hahanap sa inyo.
<laughs> Ah, oh.
Ano naman kaya ang magiging kuha natin bukas?
Eh,
Eh, ang gusto ng sponsor, hahanap tayo na ng bahay na pwede mo matirahan.
opo.
Gusto mo?
Salamat.
Gusto, gusto nyo ba? Kaya lang, may alam ba kayong pwedeng lipatan nyo sa mga anak nyo sana?
Eh, ay, hindi pwede po ron.
Ayaw mo.
Hindi po pwede.
Eh, hindi ko kasundo yung mga bayaw ng unang asawa ko.
Ah, eh di ngayon, saan tayo?
Hindi. <clears throat> Eh po, mabida ko sa inyo. Ah, dahil punta ako, dumalo ako sa mga
Oh, ah, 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 sa ano na lang
Mm-hmm.
apo ko ron, ha.
po? Ah.
Ngayon, di real ako. Eh, naligo, naligo ako eh,
Oh, hayaan nyo. Oh,
Ayaw mo na, ayaw mo na, ayaw mo na.
naligo ako eh.
hayaan nyo na, hayaan nyo na, hayaan nyo na, hayaan nyo na.
Ayaw mo na yun.
Naligo ako ngayon.
Hindi, ganito na lang.
Nawala.
Iba yun.
Eh, eh, tsaka wag, tsaka wag kayo nagdidiwara.
But, binutas pa yung gulong ko.
<laughs> Narinig namin kayo nagdidiwara, wag ganon.
Oh, hindi po, hindi po.
Kasi pag walang tutulong sa atin, pag tayo eh mainit yung ulo, maano yung loob, di ba?
Oh, hindi na po. Oh, oh, hindi na po. Kaya nagsasabi po akong tamad.
Galit eh. Ah, hindi.
Hindi pwede po ako ron. Hindi pwede.
Hindi basta.
Baka naman nakainom kayong alak. Wag kayong...
Ay, hindi po. Gusto ko lang susulat talaga sa buhay. Opo.
Kaya nga po, nakikitira kayo dito, <laughs> dapat ano lang.
Option.
Oo.
Opo, eh, malamig naman ang aking
Sa'yo, option.
Kaya kung saka, sa Kapalangan gusto mong tumira doon, may uupahan doon.
sarili. Ganun. Ay, ay, malayo po. Hindi ko po ako yun.
Oh, malayo na may Kapalangan.
Oh.
Hindi, malapit lang yun.
Doon kay Tatay Fernando, hindi naman po pwede doon sa may bypass.
Ma mapag-uusapan po natin bukas kung saan, gano'n. Ngayon kung makakita naman ako ng uupahan na titirhan, magsasabi po ako sa inyo, gano'n.
Pwede.
Hmm.
Pagka bukas, makakalabas kaya bukas?
Sa gusto mo ba sa bandang barangay, gano'n?
Depende.
Ah, saan nyo gusto lugar?
Saan mo gusto?
Doon ba sa gawi, gawin ninyo, meron ba mga
Last bill?
Doon sa may likod ng ospital doon, sa may Gawiwa.
upahan?
May, ma- may, ma-
Ah, sa likod daw ng ospital.
Ah,
may mga paupahan doon.
Sa emergency.
ah, eh, ah, dine sa may emergency.
Hmm.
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 Ano?
Eh eh, nasa atin po yun, ika nga. Oo.
Sa'yo, kung gusto mo.
Oo, mag mapag-uusapan natin yun.
Kaya baka mamaya pagka ililipat kayo, tsaka kayo ba, ano din, magmumuryot, mahihirapan tayo nun.
Oo. Mag-a-advance tayo dyan eh.
Kasi may bayad yon yung lilipatan nyo.
Eh eh, paano kaya po ang kondisyon nun, 'di ako ako po, eh, magbabayad dun. Eh
Hindi, ala, ala kayong babayaran. Kundi si Daddy Brian ang, ang
Titira ka lang.
Titira ka lang.
Ah, ayun, titira lang po ako.
magbabayad ng monthly, titira lang kayo. Hmm. Yung mga anak nyo sana, gusto ko makausap para matulungan din kayo.
Ayaw nga eh.
Ala po yung anak ko, yung isang lalaking panganay ko po, nasa Saudi nag
Maganda rito ano yung ma ma
Maganda.
nag-apply ng driver.
makukuhanan ng nagbabantay lang siya sa bahay.
Eh, kuwan na po ngayon, bale tat tatlong buwan na po.
No.
Hindi, ibig sabihin ko nga po, kung mangungupahan, kaya niyong mamuhay mag-isa.
Ganda. Bantay yung mga
Ay, kaya po, kaya po.
O, kaya lang, hindi po pwede sa upahan yung tatambak kayo ng mga abubot, basura. Hindi po pwede yun.
Ay, hindi po, hindi po. Basta yun, eh, isasako ko gano'n, kukuwan ko, lalagay ko sa isang sako.
Hmm.
Oh, pagkakuwan, eh, di
Ala naman, ala naman kasi kung pwedeng matawagan sa inyo, ano?
Oo nga po, wala po akong <laughs> cellphone. <chuckles>
O, isa pa.
Tsaka kung bibigyan ka naman cellphone, baka hindi ka masanay.
Ma, ma, oo.
Oo, hindi ako sanay.
Ma
Kapag kami, kung bukas halimbawa po, may makikita kayo na gusto nyo malipatan, alam nyo naman yung kinainan nyo sa bypass, may naiiwanan bang tao doon?
meron.
Oo, ah, do'n.
Eh para, o sa City Hall pupunta kayo.
Hindi, sa City Hall ka na lang pumunta.
Makikita nyo siya doon. Tapos, tatawagan ako ni Tatay Fernando, tsaka tayo magseset na kung kailan yung hanapin natin, ililipatan yung bahay.
Eh, ngayon din po makikibalita ako kung saan merong uupahan, gano'n.
Basta, oh, alam nyo kung saan siya pupuntahan.
Gano'n na lang, hahanap din po ako.
Mm. Para bukas,
Kaya kay Mami, ano, Connie.
Oo, do'n nga sa kuwan do'n, do'n sa
sa may Konohan.
Connie.
kinakainan do'n sa may bypass,
Hindi siya pumunta.
Kay Ate ko, Ate Connie.
sa inyo yun ano?
Ah, doon kayo pumunta kay, na, kay Mami Connie.
Oo, yun.
Hintayin nyo ako doon. Pagka halimbawa na may nakita tayo, hintayin nyo ako doon.
Meron na.
Dahil kayo hindi rin naabutan kung sakasakali. Dahil nasa Kono siya.
Hmm. Nasa Kono.
Oh, yun nasa Cono.
Kay Connie. Eh.
Natrabaho siya kay Mayor.
Ayun.
Doon na lang kay oh, Connie.
Ah, ganun na lang po. I, kaya, kaya ako pin...
Oo, kay Con kay kay Connie sa may patubig do'n, 'di ba?
Ah, kaya, pinapunta kasi ako dito nung ano yung Canadian na na sponsor mo, hinahanap ka.
Oo, do'n na lang. Opo. <chuckles>
Nasa na eka si Lolo Itoy, eh, Pomo English.
Opo.
Eh, may tinatagalog ko naman kaya hindi rin kami nagkakaintindihan. Sabi ko, bibidyohan ko kayo.
Ayun, salamat po.
Di parehas po, sira, parehas sira yung ano, yung yung
Parehas po, yung
Wala, bayani yung
mga gulong.
panlabas at panloob.
kaibigan pala.
Sira na po, wala na.
Ano, pumut nagputukan po?
Ay, kuwan na eh, man, isa pa, nagputok ko isa, may mga kuwan na, manipis na yung gulong. Tsaka yung pagka ako gagamitin ko naman yung kuwan, sumisingaw
Bago lang.
May, may,
na,
Ah.
merong bago na ano eh, na pag hindi nagagamit.
wala na. Oo. Putol, putol, gano'n.
Ah.
Kailangan talaga po palitan na. Paano, pamasko,
Mm.
Merry Christmas, ika
Ah.
Ah.
nga, Happy New Year.
Mm.
Ay, may regalo ko daw.
Oh.
Nakapambabae na kayong damit.
Oo nga, oh, naka-dress.
Mukhang di kayo nakakapaglaba.
Bukas na lang po.
Ah, sige po.
Doon.
Ah, basta patawagan niyo po ako kay Mami Connie pag nagpunta kayo doon. Or dito, pagka wala doon sa City Hall kayo magpunta sa may parisan ni Tatay Fernando.
Opo, akal.
Papunta kay Mayor yan.
Opo.
Dito sa may ano, hanap, hanap, hanapin mo si,
Parisan doon sa may, sa kinakainan ko sa may, sa bypass.
Pa- saan banda ba yung mga anak nyo?
si Sheila.
Kahit ako na lang ang pupunta sa mga anak nyo.
Andito sa may patubig po, doon. Sa may, alam mo yung, hindi, hindi, diyan ka patubig
Norte.
Baka doon sa may manugang mo doon.
na Garcia.
Oo.
Garcia, Garcia, ganon. Hindi, merong, uh, Mangino, ang paglabas noon, na de Mangino,
Garcia ba? Mangino?
Bypass.
Video.
dire-diretong gano'n, hindi, dire-diretso na po yun.
Ay, yung patubig lang doon.
Meron pong karsada puro na kuwan, na, na tulay, simentado, papunta ro sa kanila na yun.
Alam niyo yan, Tay Fernando?
Kuwan ng Chico, Apelido Chico po ron eh.
Chico.
Oh, Chico Pasco.
Haharapin kami noon pagka
Ah, Kuya Randy, Chico daw, Pasko.
Oh.
eh, kam- kamag-anak niya yata sila paring ano eh.
Alam na yung Kuya Randy yun.
Yung kumpare mo kay Randy, pangalan nun? Si paring Jun.
Oh.
Ay di doon lang ba? Uh, sige pa, yun ang pagtatanong namin.
Hindi, hanapin namin dun yun.
Opo, salamat po.
Hanapin ho namin.
Oh.
Sige, kuya, hanapin natin.
At para doon may ma may ma ano kayo.
Pero, sige nga.
Kasi kaya nakuha ko ron, eh, puntahan lang po natin.
Oh, ma, pag ano na lang po yung kwentuhan.
Oo po.
Ayan, ah uh, Mami Oli at Daddy Brian, ito, ginabi po kami sa daan.
Salamat po, Mami Oli, Daddy Brian.
Apat na po kami, ayan.
Oh, maraming uh, salamat po.
Ayan po. Ayan.
Tatay Fernando.
Merry Christmas, ha.
Merry Christmas, Happy New Year po.
Mm. Balikan ka namin, ha. Nakapambaba.
Opo.
Oh, okay, pasok na kayo ron. Nakapambabae siya.
<laughs> Doon lang po, doon.
Basta pag ano na lang, ho. Mm.
Sexy.
Ah, ayan yung kanyang bahay.
Oh, opo.
Mm.
Gusto mo makeup?
Ayan, nakapambabae po.
Ako naka-makeup ako.
Mukhang ala siyang nalaban. O sige, basta bukas pa mag-ano tayo.
Opo.
Yeah.
Eh, kung doon sa lahi ng Pasko, doon sa may patubig doon, pupuntahan namin doon.
Alam ni Kuya Randy yun.
Hindi, huwag mo muna papasukin. I-off mo lang.
Ah, sige, dire-diretso na po muna.
Ah, sige po, ganun na lang. In-update lang po namin kayo para inihintay kasi nila yung kwento po ninyo.
Opo. Oh. Eh, mag-aantay, mag-aantay po ako ng bukas.
Apa,
Anong oras po ako pupunta ron?
basta patawagan, patawagan niyo po ako.
Opo.
Kasi kung maalalabas na naman ako tapos sabihin niyo kay Mami Connie, tawagan ako or yung dito sa, kayo lang ba yung nagpapares sa City Hall?
Sexy. Sexy.
O yun.
Oo. Si, basta hanapin mo si ano ka mo, si Sheila.
Sheila. Nanay Sheila.
Opo.
Sheila.
Ah, sige na po. Ah, pasok na kayo na sa loob at nang
Oh, sige po. Oh, salamat po.
Okay na.
<laughs> Okay na po.
tatlong beses kaming
Salamat, salamat.
Hindi, ihatid ko muna kayo kahit dyan sa kuwan.
pumunta rito.
Hindi, hindi na.
Ah, okay na.
Hindi, okay na.
I-padlock nyo na yan.
Kaya namin.
Opo.
Para makita kayong pinapadlock yung inyong.
Sige, pasok niyo.
Ayan. Ayun na po.
Mm.
Ayan, ayun po si Tat. Ayan, Mami Oli.
Salamat po.
Ayan, ayun na po yung update kay, ano, kay Tatay, ay Lolo Itoy. Ayun.
Sige, lock mo na.
Ginabi na po kami. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat po, Mami Oli, dun sa biyahe. Ayan.
Hindi po ako nag-ano ng basura.
Biyahe na rin po kami. Madilim na po sila. Kaya, kaya po mag-ano po muna kami. Ah, biyahe na po pa uwi.
Galit, ano?
Parang nine P M na.